Ganyan katindi ang impluensya nito mga corrupt na politiko na ito. No? Na kaya nilang sirain kung kakalabanin mo sila. Pero hindi ho dapat tayo pumayag. No? Sobra na. Wala nang katapusan yung kanilang kasakiman. In the fight against corruption. Dahil napakalaki ho bagay ito sa amin. Dati-dati ho kami ho sa mga kukunti lang ho sa amin ang nakikipaglaban. I remember when we started this in 2019, kukunti lang ang nakikinig at naniniwala. Ang mantala nung dumating yung pandemya, pinupisan hula natin uli noong 2021. And again, kukunti lang ho ang naniniwala. Sabi nga ho nung isang kaibigan ko, Senator, you know, Benji, the fight against corruption, When you look behind me, nobody is out there. Or when you look behind you, nobody is out there fighting with you. And true enough, we were subjected to massive character demolition and assassination. Kami pa ang pinalabas na kami yung corrupt and cases were filed against us. And surprisingly, it was even used against us during this election only to find out, nalaman ko pala na February pala, na-dismiss na yung kaso, pero July nilabas, na-dismiss na pala yung mga kaso. Ganyan katindi ang impluensya nitong mga korap na politiko na ito. No? Na kaya nilang sirain kung kakalabanin mo sila. Pero hindi ho dapat tayo pumayag. No? Sobra na. Wala nang katapusan yung kanilang kasakiman. Kaya naman, ako'y natutuwa because this is an effort, this effort for good governance at sa effort nato laban sa corruption, we're doing this for our young generation. At ako'y natutuwa dahil nakikita ko ngayon ang mga kabataan ngayon ay gumagalaw. And I hope na dapat huwag lang itong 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 kampanya, itong krusada na ito, hindi dapat matapos lang ng anim na buwan, isang buwan, isang taon. Dapat tuloy-tuloy po ito dapat. Hanggang tumino ang ating mga political leaders. Ganoon na rin po yung ating mga bureaucrats na nakipag-ugnayan. No, ito po eh, itong corruption na nangyayari po na ito. Ito po syndicated na highly organized crime. Kung ang nakikita nyo, akala nyo yung mga contractor lang. Ang may sala, hindi po yan. May sala ang contractor, may sala yung mga involved dyan sa mga infrastruktura na project-proyekto. Hindi pa yan. Ang pinaka-sakin dyan, pinaka-mastermind dyan, yung mga politiko. Kaya hindi ho dapat tayo huminto dahil ito'y laban ho natin para sa kabataan, laban din ho natin to para sa ating bayan. Kaya dito sa Baguio, pinapayagan ko po ang social activism. Because this is the only way we will be able to change the world. Sabi ko nga eh, it does not take one to have a title, to have a position, to have influence, to have faith, to have money. All you have to do is have that courage to change the world. And you are practically doing it now. And thanks to our young people. So I hope po ho na itong pagkikipaglaban natin eh, hindi lang ito matatapos lang ng ganito-ganito lang. I hope po ho na may translate po to sa isang sitwasyon na mamimili tayo ng leader. Dahil at the end of the day, ang problema ho sa Pilipino, hindi ho tayo manunong mamili ng mga leaders natin. Pinakitahan lang ho tayo ng pera, nasisira na ho yung diskarte natin. Tandaan ho ninyo, masarap ang pera. Yan ho yung yan ho yung battle battle cry ho ng mga kurap na politiko. Napakasarap ng posisyon, napakasarap ng power, napakasarap ng pera wag ho nating baya, pabayaan na masisira ho yung ating mga moral values. Muntik na ho tayo rito sa Baguio. Wag ho natin papayagan. Pero hindi lang ho Baguio ang ilalaban. Makikipaglaban lang ho tayo for Baguio only. Hindi ho dapat. Para sa buong bansa. Para ho sa buong bansa.